Hello po, magandang buhay po sa ating lahat. Andito po ako ngayon sa backyard. At na i-replant ko na po ang okra na, na ipunla ko. Ayan na po. Nadiligan ko na. Actually, two days na po ito ngayon na inano ko. Ni-replant. Ayan. Lang siya ay sundin sa dilig. Ayan. Meron pa doong natira. So, pag ano, pag may time ako, dito ko na naman siya i, ano, sa bakante. Yan, i punuin natin to para walang bakanting, <laughs> ano, lahat may tanim. Kasi ang hirap po kasi malilim na po dito. So, uh, mahirap na tumubo ng maganda dito ang halaman kasi uh, pag walang init, hindi siya maganda. So, ayan. Nakadilig na din po ako dito. Nakadilig na ako. So, yung pinunla ko po na okra ay meron pa pong naiwan dito. Check natin. Ayan po, may naiwan pa. So, ito na yung aking mga kamote dito at tingnan nyo po pag mainit gaano dito. Ang aking spring onion ay mahina ang tubo. Naghalo-halo na. Yung kalabasa ko ay malaki na. At ang okra ko ay merong insect na <laughs> insect. May insect. Yan. So, ang gagawin ko lang dito ay buhusan ko siya mamaya ng sabon. Yung tubig na may sabon. Yan. Gumapang na yung Baguio beans. Yan. Dito ko paggagapangin at naggawa na ako dito ng kawad. So, ayan. Uy, malapit na. Malapit na ito mahinog. Um, gulang na to. Ano to, latundan? Ayan. Yan. So, ngayon po is uh, mag-harvest po tayo ng gabi. So, ayan. Sobra na pong ano ng gabi ngayon. Taas. Lalo na may tubig siya. Ayan. Tingnan nyo po ha. Dito tayo dumaan. Ayan. Ang gabi ngayon ay napaka ano na. Kasi ang tubig ayan oh. So, ito na po ang, ang aking ano, ang aking gabi. Maano na siya. O, di ba? Malawak na at matataas na lahat na umano. Oh. Ang bota ko kasi ay nabutas. Kaya pag lumusong ako dyan, yung bota ko oh, yung isa may butas kaya kailangan ko nang bumili ng bago. Yan. Ito na yung ating Ito na yung ating gabi. Mag-harvest po tayo ngayon. At uh, may order doon, doon sa palengke. Sobrang taas na po. Ano lang, one week, one week ago, di ba? So, makapag naka-harvest tayo, isang harvest talaga naman. Ewan ko kung ma... Kuhanin ko lang yung mga malalapad ang dahon. Yan. Sobrang ganda po. So, abangan mamaya po sa ano, pag nag-harvest ako. Uh, wala kasing ano, uh, hahawak ng ano, camera para ako'y videohan. So, ipakita ko na lang sa inyo after na ma-harvest ko po. Ayan. See you later. So, ayan po. Nanguha tayo. Ayan ang mga hinarvestan natin. Tinanggalan natin ng dahon. At ito na. Ayan na. Nakaano na siya hanggang doon. So, ito yung tinanggalan natin. Mga nakuha na natin ng dahon na malalapad. Hanggang doon. Kasi yung doon sa ano, uh, maliliit ang dahon niya. So, hindi pwede. Ito na lang siya. Ito pa. Ito ang kukuhanan. Kasi yung doon sa dulo, hindi pa siya pwede. Yan siya, oh. Yan, yung maliliit, hindi pa siya pwede. Yung mga malalaki lang ang kinuha kong dahon. Katulad niyan, uh, medyo malal- maliliit pa ang kanyang dahon. So, hindi pa siya pwede. Yan. Ang kinuha ko lang talaga ang malalapad lang. Uh, dito, dito marami pa tayong makukuha dyan. Yung dyan sa, sa ano, nakuha ko na. Andito hindi pa. Ayan. Ang tubig po, madaming tubig ngayon. Oh. Yung kamote ko ay lumangoy. <laughs> Yan. Ah, ang kamote naman ay hindi naman yan maaano. Kasi ang irrigation dito ay nagbukas mula doon, mula doon ang irrigation. So, dito talaga ang punta ng tubig. Although na mainit na ngayon, dati tuyong tuyo. Pero yan ang gusto ng gabi, ang matubig. So, ito pa. Madami pa dito makukuha na dahon na ito, malalapad. Yan. So, i-anuhan ko lang. Kasi ito dito sa dulo, dito, bagong tanim ko ito eh. Yan. So, ayan. So, i-harvest ko pa kasi wala pa. Halos wala pa sa kalahati yung nakuha ko. Yan. Doon.
Yan. So, ito, makukuha ko pa yan, yan. At saka yun doon, ayan talaga malalapad. So, sige po at ako'y magpatuloy sa pagkuha. Pero siguro mga kalahati muna ang aking i-harvest. Sa sunod naman yung iba. Yan. So, ayan, balik ako dito kasi dito po ako mag-harvest. Hanggang dito lang siguro ang aking kukuhanin. Uh, diyan lang. At sa sunod naman yung iba. Yan. Tapos na ito dito, maliliit kasi yan eh. So, konti na lang. Ayan, para makatapos ako dito. Ewan ko siguro, makasampu, higit sampu siguro to. Na ano, sa tig bebente. Yan. Abangan po mamaya. So, ayan, ginabi na ako, alas sais na. So, ito po, andito na po, tinali ko na. At saka meron pa ako doon itatali. At dadalhin ko po ito dyan sa, ano, sa bahay. So, ayan po, tali na po yan. So, itatali ko pa po yung iba. At dito na lang po magtatapos ang ating premiere. Hindi ko na ipapakita at ngayon ay gabi na, late na. Ayan, thank you so much po sa inyong lahat at mega love shout out. Thank you for um, support my premiere for tonight. Thank you and mega love shout out sa inyong lahat yan. Bye-bye, and this is Lory's Garden. Thank you so much. Bye!